Guys, welcome back sa channel natin, Boy D I Y. Isang maulan na linggo dito sa Isabela. So, panibagong vlog ulit tayo. Yung kung maalala nyo, yung napanood nyo yung vlog kay Barako, yung nilagyan ko ng ilaw. Yung ilaw na yun guys, kinabit ko kay, ano, kay Supremo. Yan o. Yan. Ayun o. Sa ilalim to guys. Ayan o. Ito, tapos yung isa. Dito yung isa guys, ano. Pero ginawa ko ngayon, hindi ko siya kinanek sa battery. Kasi last time sa Barako, nakalagay yung positive sa positive ng, ng battery. Tapos yung negative sa body ground lang. Ngayon naman guys, para may switch siya, na-connect dito sa park light natin dito. Ano. Dito na connect. Pero doon ako kumuha ng linya sa dito guys, yung harapan. Dito ako kumuha ng linya. Yun o. Labo na nga sa yun. Yan guys, ano, yung maliit. Yung park light, pinaka park light yan, yan. Yung linya niyan, dyan ako kumuha. Hindi ko siya, hindi ako nagputol ng wire. Bali, ginawa ko lang yung dalawang wire. Pinasok ko lang dun sa pinaka-socket nila para walang putol. Yan. Ito guys, yan o. Yan. Basta tandaan nyo lang lagi pagka red na wire, positive yun. Ibig sabihin yung ito, yan o, makita nyo, yan o guys, makita nyo. Medyo malabo yan. Kung makita man sa video, yan. Mayroong red yan, o. Kita nyo may red yan. Positive na yan. Positive na. Automatic na yan. Doon nyo lagay yung socket sa ano. Yung wire niya, doon nyo lagay sa may ano, positive na candle na pinakasakit niya. Dalawa lang naman yan guys eh. Yan o. Tapos, pagka-connect ko, binalutan ko ng kan, electrical tape. Yan o. Para malinis tignan, di ba? O, kita nyo. Parang wala nangyari, di ba? Ito yan o. Yan, nalinyahan ko yan. Pinagapang ko si lalim. Yun, si lalim. Ito yung iba guys, ano. Tapos ito. Ipakita ko sa loob para kita nyo na malinis talaga siya. Yan. Yan guys, ano. Gumapang si lalim yan. Yan. Si Supremo pala, nasa loob, nasa kabila yata ang battery niya. Sa kabila. Si Barako kasi yan dito sa left side. Itong si Supremo nasa right side. Yan. Yan guys, ano, gumapang. Uh, malinis siyang tignan. So ngayon guys, isindi natin para makita nyo. Isindi natin ngayon.
Yan yung battery yan. Sindi natin guys. Yan. Pagka nakailaw to guys, yun natin para ano. Yan. Ilaw ko to guys. Kung nakailaw na yung park light niya, iilaw na rin to. Yan o. O, diba? Dalawa sila niyan. Liwanag niyan sa gabi. Kita nyo, medyo maliwanag pa ngayon, pero maliwanag yung ilaw pa rin niya. Maliwanag pa rin. Yan guys. Diba? Ganda tignan. So, ganun lang mag-connect. Madali lang. So, ito lang guys yung, ano, yung vlog natin sa araw na to. Uh, yung pag-connect ulit ng L E D light sa ating mga motor. Yan lang. So, yun lang guys. Boy D I Y. Thank you, thank you sa mga viewers natin. Salamat, salamat.